Thank you.
Sana suportahan po natin lagi si Hiwaga, mahalin natin si Hiwaga. Ano po. Maliit man po yan, isang kilo man po yung binibigay niya ngayon at least eh, nakakatulong siya sa kapwa.
Ay, may bigay na lahat. Ano masabi natin kay Waga? Ano, Mi?
Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta kay Hiwaga.
Kumusta? Ayan, sige. Thank you so much din sa suporta kay Hiwaga.
Ayan. Gaya nga ng paulit-ulit namin sinasabi, hindi man po kami mayaman na tulad ng iba pero talagang ang puso ni Hiwaga ay nasa mga kapwa niya Pilipino.
At syempre, ate, kumusta ka? Ano masabi natin kay Hiwaga? Go, go, go! Sige, go. Ayan, go.
Alam naman natin na nahihirapan na si Hiwaga, o pero mo, pinaghandaan niya pa yung mga pagkakataon na ganyan.
Yung mga nakatanggap na ng bigas, ha? Okay na. Para yung iba naman na wala pang grocery at saka bigas, makapili naman sila, makapila naman sila.
Nakakostume pa siya, o di ba? Talagang gusto niyang ibigay sa kan ibigay sa inyo yung mga
Yung mga hindi pa nakakapila, ayan, sige, yung mga hindi pa nakakapila, pumila po tayo.
biyaya na natatanggap niya rin. Ano po?
Ayan, sa mga wala pang bitbit dyan, oo, wala, wala pang bitbit dyan, singitan natin dyan, wala pang bitbit dyan.
Alam naman natin lahat si Hiwaga ay hindi siya mayaman. Mahirap lang po. Pero tumutulong pa rin siya sa kapwa.
Oo, doble na ha. Bawal po, ha? Sino yon? Yung mga hindi pa nakapila? Oo! Sige, go! Ayan, sige. Lahat welcome kayo dyan. Oh, yung mga nakatanggap na ng ano, ng ah, bigas, bawal lang po pumila ha. Nakatanggap na ng grocery, nakatanggap. Wala pa kahit isa ha.
Sabi mo yung bumabalik-balik, maawa naman kayo!
Wala.
May iba pa!
Yung mga bumabalik-balik ha. Bawal bumalik.
Maawa naman kayo.
Ta Tama na nakadalawang balik ha. Tama na nakadalawang balik grocery at saka bigas ha. Huwag na paulit-ulit.
Ang tatalino ng Litex!
Ay, tatalino ng latex. oh, may bigas na ba? Ngayon pa lang. Oo. Ay, ay, ay. Ay, nagdoble-doble ng iba ha. Baka nagdoble-doble ng iba.
Mukhang may lagayan niya sa likod ah!
Ha?
Ha?
Okay na ba?
Kaya nga eh.
Okay na ba?
Mukhang may lagayan sa likod.
Sige, go, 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 go! Hey! Hey, go muna! Hey!
Pwede na yan, pang isang saing.
Oo.
Yung iba may lagayan sa likod, hindi talaga pa napuno.
O, sino ikaw, sino ikaw?
Kasi si Tweety Bird, sabi niya, pag may grocery ka, ipon ka sa likod para may bitbit ulit.
Nako! Parang awa nyo na, may susunod pa!
Ay, yung mga dumudoble-doble na! Ay, nakatanggap na ng bigas, nakatanggap na ng grocery, okay na yun, ha?
Panoorin nyo yung live nyo ha, pabalik-balik kayo sa live.
Ay! Naka-live tayo, baka may...
Wala, wala tong daya. Naka-live tayo, panoorin nyo yung mukha nyo, pabalik-balik kayo oh.
Sige.
Ay, nakapa, nakalive tayo, paulit-ulit. Oh, yung may bigas, may grocery na, okay na. May, ah, mayroon na siya.
Ang saya.
Yung may grocery na, grocery, okay na. Yung wala lang bigas na saka grocery.
Hindi maputol-putol ang pila.
Oh, bigas grocery, bigas grocery, bigas grocery. Oh, wala pa yan, wala pa. Okay. Oh, may bigas grocery. Ano?
Mag-ingat ka, bumababa yung isang bus.
Isang bus pa? Ay! Bigas grocery, yung wala pa. Ta- Yung, tapos, yung tapos na ha, yung nakapila ng bigas at saka grocery, wag na pumila. Wag na pumila, ayun na.
Panoorin niyo yung live nyo, pabalik-balik kayo.
Sherry?
Matatawa kayo sa sarili nyo dito.
Oh, bigay ng bigas at saka grocery doon po. Oo. Doon po, pumila po kayo doon. Pumila po, pila po. Oo. Bigas grocery! Pero yung mga mga nakuha na, huwag na pumila ha. Ito bigas na lang to. Ha? Oh, pila, pila, pila. Okay na to? Ah, okay. Okay. Yung nakapila bigas at saka nakapila na ng grocery, huwag na pong pumila ha.
Yung live, panoorin niyo yung live, pabalik-balik kayo.
Yung wala lang po natanggap. Wala pa po natatanggap.
Hindi ba napuno yung lagayan nyo dyan? Panoorin niyo yung live ko ha.
Ayan.
Pabalik-balik kayo sa live.
Kailangan po magkaroon yung mga nakapila na ng bigas saka nakapila ng grocery. Huwag na pumila ha. Oo. Hoy! <laughs> Oh, huwag na paulit-ulit.
Panoorin niyo yung live. Paulit-ulit kayo dito.
Ay, isang pila. Ay! Paayos muna ng pila. Paayos muna.
Hindi na maputol-putol yung pila.
Wala nang sisingit ha. Wala ka sisingit. Ayan natin. Okay. Okay, go. Okay. Okay muna. Go muna. Pila ulit doon. Kabila. Kung kaya pa. Go, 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 go! Ayan. Yung nakapila na kanina, ha? Sino nakapila dyan sa mga live nyo? Oh, yung mga ano, bigyan nyo na. Oo. Oh, bigyan mo mga grocery yan. Bigyan mo mga grocery.
Hoy, nakakuha na ka, nakuha ka na sa live. Baka babalik ha.
Guys, mag-hashtag lang tayo ng hashtag Hiwaga para Overload.
Tingnan niyo yung live. Di pa napuno yung lagayan niyo
Has- Hashtag Hiwaga Cares. Oo. Martin! Go, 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 go!
Ay,